For today's video, maibog ba ang foreigner o chubby? Of course, maibog po na sila chubby. Pero ako, dagikan gigog pagkagamay ng bayi. Kabantay ka. Kabantay ka anang balig yung gamaya na nakaabot ko mga 34 kilos, 36 kilos, yeah, or 11 na bayan. Yeah? Yeah, kabantay ka ng imong bra nga kuan ka pinakagamay sa Avon. Ano yung mo pag In anak yung ko kagamay sa una. Pero karon okay, ang naman ta. So, chabi-chabi chubby -chubby ragyapon. Pero, probuyag, na ragyapon eh. Halinong ragyapon ta. Okay, wala man na nga kuan ka oh, I like your hair, ana. So, muna, kung na yung mga tanang nga, Ganahan pa bagyapon na silang chubby? oh, ganahan na pero mas mo ma prefer gina sila o oh, gamay kay feeling dagay nila nga mas lami murag dali lang ilang buyog <laughs> murag dali lang ilang, ilang buyog ning gamay dali lang ipatuyok-tuyok dali lang gunit-gunita ng kamot hmm. Ano na siya so kung kamo karon medyo chabi-chabi na mo ayaw mo kabalaka naaragid gyapoy laki o naaragid foreigner nga maganahan niya ay ra mong pawalas pag-asa basig nara na dias kilid-kilid wala nang inigipansin okay so bye-bye for now